Air assets ng mga pugante na nanggaling din sa nakaw, hindi titigilan ng pamahalaan ayon kay Pangulong Marcos. Detalye mula kay Radyoman Chzianelle Salazar.
R M N Live Report.
Iginiit din ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na hindi maaaring gamitin ang mga ari-arian na pinaniniwalaang mula sa kaban ng bayan bilang ruta ng pagtakas sa batas. Ayon sa Pangulo, maaaring may kapasidad ang ilan na tumakas pero hindi maaaring maging ligtas na ruta ang pagtakas ng mga ari-arian, kabilang na ang mga pribadong sasakyang panghimpapawid, lalo na kung ito'y pinaniniwalaang nagmula sa pera ng taong bayan. Kung dati anya'y maaaring magtago at maglakbay ng malaya, ngayon ay hinahabol na ng batas at dapat nang umuwi ang dapat managot.
Sa lahat ng mga pugante, hindi pwedeng gamitin ang mga ari-arian na galing sa kaban ng bayan na tinakaw ninyo para tumakas o umiwas sa batas. You cannot steal from Filipino people and expect to hide or fly away on your private jets. You have the money to run, but you cannot outrun the Republic of the Philippines. Kaya kayo mga pugante, umuwi na kayo. Ang payo ko sa inyo, hindi na kayo turista. Hinahabol na kayo ng batas.
Babala ito ng Pangulo sa gitna ng pagtugis ng mga otoridad sa mga air assets ni dating Congressman Zaldy Co na pinaniniwalaang nasa Malaysia at Singapore. Tiniyak din ng Pangulo na mababawi ang bawat pisong ninakaw, bawat ari-ariang itinago at ang bawat individual na may pananagutan upang maibalik ang pondo sa taong bayan. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Chzianelle Salazar, Tatak R M N.